Then that was the time, nag-start, nagbasa na ako ng Bible.
<laughs> Puro Bible na binabasa mo.
Nung buksan ko yung Bible, wala akong alam sa Bible. Sabi ko, Lord, wala akong alam dito. Sabi ko, tulungan mo ako, bigyan mo ako ng mga tamang
Oo.
Anak pala siya ni Dolphy.
mababasa ko. Alam niyo, nung hingin ko kay Lord, totoo talaga eh.
Siya yung junior.
Oh? Pagbukas ko ng Bible, yung magandang balita, yung Tagalog na kulay blue, yung makapal, hindi ko siya nilipat-lipat eh. Pagbukas ko, isang pihit lang na gano'n. Alam niyo, dire-diretso mata ko kung saan, John 1:12, na kayong mga nanalig at tumanggap sa akin ay pagkakalooban ko ng karapatang maging anak ng Diyos. Huh?
Anong dating nun sa'yo?
Sabi ko, grabe, akala ko dati, simba ako na simba, namamanata pa ako sa Quiapo, akala ko anak na ako ng Diyos, hindi pala. Kailangan pala tanggapin mo sa puso mo.
Totoo naman.
Tanggapin mo siya na bilang Diyos tagapagligtas ng buhay mo. Oh, grabe. Tapos naaalala ko yung salita niya eh. John 8:32. Sabi, akala ko kasi nung araw, pinakamalaking kulungan yun eh, Muntinlupa. Pero nung makakilala ako kay Lord, tsaka ko naunawaan ang pinakamalaking bilangguan eh. Oh, pinakamalaking bilangguan itong mundo eh.
Mm.
Itong ginagalawan natin, nandito lahat ng kasalanan. Sigarilyo, alak, sugal, drugs, babae.
Oo. Oo.
Oh.
Hindi ka na kailangan makulong.
Kasinungalingan, kachismisan, pandaraya, panluloko,
Oo.
Totoo, totoo yan.
pagkainggit, nandito sa mundo eh.
Oo, tama.
Kaya nung mabasa ko sa Bible, John 8:32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. Sa loob pa lang ng Muntinlupa, pinalaya na ako ng Panginoon Diyos.
Oo.
From there pa lang nakalaya na ako, bagamat nakakulong ako.
Oo. Pero masaya ka.
Masaya ako.
Masaya ang puso mo.
Masaya ako.
Amen. Anyway guys, kahit ako, akala ko kasi dati napaka-easy lang eh. Basta alam ko nagsisimba ako, nagdadasal ako. Akala ko enough na yun eh. Hindi pala ganun yun. Magugulat ka na lang isang araw, gagamit si Lord ng instrumento na ibang tao para mas makilala mo siya. Hindi ako perpekto at aaminin ko, nagsisimula pa lang din akong kilalanin ang totoong Diyos natin. Nalaman ko lang rin ang lahat ng to hindi dahil dun sa ibang tao. Nalaman ko rin to nung panahon na nagbabasa ako ng Bible. And until now, nagbabasa pa rin po ako ng Bible. At aaminin ko, hindi po siya ganun kadaling maintindihan. Kailangan ko rin ng gabay ng ibang tao na mas higit na nakakaalam sa akin kung anong ibig sabihin nun. Ganun pa man, hindi ako sumusuko para kilalanin ang Diyos, para maging good follower niya. At sana dumating ang panahon, makatulong din ako sa ibang tao para makilala din ang Diyos. Huwag tayong susuko.
Mahal tayo ng Diyos at patuloy niya tayong pagtitiwalaan sa lahat-lahat na mithiin natin sa buhay. Kung meron man tayong hindi naiintindihan, kung nalulungkot man tayo, nai-stress tayo, wala tayong ibang lalapitan kung hindi ang Diyos. Hindi pamilya mo, hindi kaibigan mo ang tutulong sa'yo, kung hindi ang Panginoon lang. Siya lang ang magbibigay ng peace of mind, peace ng puso mo, lahat ang Diyos lang. Diyos lang ang higit na nakakaalam kung ano ang nararamdaman mo. Kaya kung meron ka mang gustong sabihin sa Kanya, lahat i-share mo na sa Kanya. Huwag kang matakot, huwag kang kabahan. Isuko mo lahat sa Kanya. Amen. Thank you for watching, guys. God bless you.